Babalik na daw si Senator Lacson, wala na nagsalita, ah.
Wala na kumontra, di ba? Tingin ko naramdaman din ng mga senador nung bumaba si Senator Ping at lahat ng tao nanonood ng Blue Ribbon, yung buong institusyon tinamaan.
Ah. This is Truth on the Line.
Kaya makulay na naman ang Blue Ribbon, no?
Oo nga, oo nga.
<laughs> Sa susunod, no?
'Di ba significant yun na wala nang humarang nung ano, na nagsalita si Senator Tito Sen, babalik na daw si Senator Lacson, wala na nagsalita, ah.
Uh, uh, mm. Wala na kumontra, di ba? Tingin ko naramdaman din ng mga senador nung bumaba si Senator Ping at lahat ng tao nanonood ng Blue Ribbon, yung buong institusyon tinamaan.
Ah. Oh.
What's happening? Iniimbestigahan na yung kapwa senador, natigil na. Tapos bumaba yung head ng Blue Ribbon. Kaya tingin ko naramdaman din ng lahat ng senador, teka, nasisira tayo.
Hmm.
<laughs> Di ba? Weak na nga yung ating institusyon, weak na nga yung Congress, pati tayo weakened. Yung Senate President mismo na-implicate sa insertions.
Hmm.
Di ba? Tapos pinakamababa ang S A L N. <laughs> Oo.
Hindi ma ako kailangan makipag-usap tayo sa abogado, ah, tungkol sa S A L N.
<laughs>
Ikaw nakapag full fill out ka na ng S A L N, eh.
Oo.
Oh.
Ang pirma namin before April thirty.
Oh.
Regular yon every year. Tapos ila oh.
Saka yung mga hindi, hindi, yung mga yung mga, ah, inherited daw hindi yu hindi mo daw isasama dun yung inherited?
Mm-hmm. Hindi, kasama yun. Kasama yun. Asset mo yun eh.
Oh.
Asset mo yun eh.
Tapos yung mga jewelry.
Asset mo yun eh.
Yung wristwatch.
Oo, asset mo yun eh.
Kasi may nagkakalat ngayon, of course, may nagkakalat ng mga video ng mga relos ano.
Kasa- kasama yun. Oo, kasama yun. Asset mo yun eh.
Ano ba yung relos mo, ha? Baka baka nauunang ka dito naka-Patek Philippe ka, ah.
Oo, asset mo yun. Oo, yun, yan. Oo. <laughs> Asset mo yun eh, di ba?
<laughs> Oh, oh.
Oo, eh, okay lang kung nakapatek ka tapos Green Hills. <laughs> So, <laughs> ang daming Patek at saka Rolex sa Green Hills eh.
Ang ga ang gagaling ng mga ano, ang gagaling ng mga mga trend spotter, alam nila yung tunay saka peke.
<laughs> Oo. Hindi. Pagpapasok ka halimbawa sa Japan o sa Europe, pag nakita, nagsuspecha yung customs na fake yung kan mo, Papa, i-interviewin ka nun.
Oh. Oo. Ang laki, ah, ang laki ng fine, ah. Ang laki ng fine.
I-interviewin ka nun, no? Oo, hindi, mahigpit sila dyan sa mga fake-fake na yan.
Hmm, oh.
Pero kasama yan sa assets mo eh. Ibang usapin kung may pre- prenuptial agreement ka sa asawa mo. So hindi sasama yung asawa mo. Pero kung wala yon, dapat yung kayamanan ng asawa mo ay kasama, no?
Hmm.
Yung binigay mong one million dollars na relos, nandun na sa property ng asawa mo yon. Pero bago mo binigay, saan mo kinuha yung one million dollars? Eh yung S A L N mo, eighteen million lang.
Hmm.
<laughs> Di ba?
Sabi nila mas mura daw yung ano, sobrang mga overpriced daw yung anong yun.
Oh, eh.
Hindi naman daw one million dollars yun.
Oh.
But anyway, makikitsismis ako sa'yo, ng ano, sabi nila Duterte camp daw nagtatago kay Zaldy Co.
<laughs> Oo. Oh.
Although medyo ano yun ano, med oh, medyo malabo nga yun.
Ay, medyo malabo yun. <laughs> Oh, masyado namang, masyado namang uh, <laughs> medyo distorted na conspiracy theory yun, no?
Oo.